Ayan, good day everyone, panibagong vlog, panibagong video. Ayan, so sa video ito ay uh, mayroon na namang uh, dumating na Bluetooth speaker. Ayan, so mayroon naman binigay sa atin na Bluetooth speaker. Ang sira nito ay may power pero hindi tumutunog. Ayan. Bakit? Kasi yung kanyang potentiometer mga guys ay dispalyado na. Ayan. Kita nyo. Ang ginawa ko mga idol, ito yung kanyang <clears throat> board ng kanyang potentiometer. Ito. So, mayroon din siyang L E D. Ayan. So, ilaw. Mayroon din siyang ilaw na apat. So, ito yung sanhi ng Bluetooth speaker ninyo, bakit mabilis malubat ang iyong mga battery sa Bluetooth speaker. Ito. Ito ang isa sa mga dahilan. Itong mga ilaw na yan. Kaya ang ginagawa ko niyan, tinatanggal ko yan. Inaalis ko yan. Kasi pag hindi mo alisin yan, mabilis malubat ang iyong mga Bluetooth speaker. Kaya ang nangyari, habang kayo nagpapatugtog, yung uh, blink ng uh, ilaw ay nagkukonsumo ng battery. Nangyari, nangyari, nirepair na ito mga idol. Yan, nirepair na. Ayan, kita nyo, no? Kinutkot niya to, kinutkot. Siguro naghahanap siya ng connection. Yan, kinutkot niya. Uh, yung connection niyan mga lods, eh ito yung mga guhit na yan. Yun yung connection niya, yung mga guhit. Kumbaga, sa linya ng kuryente, yun yung pinaka-wire niya. Sa mga board naman, yun yung mga guhit. Yan, yun yung mga guhit, yun yung pinaka-line niya. Yan, ito yun, no? Ang ginawa niya, kinutkot. Yan, tapos may sunog. Yan, kaya ito yung, ah, ito yung uh, nangyari. Kaya ang ginawa ko, dahil binigay lang naman sa atin yan, di ko na kakabit yan. Ang ginawa ko, nirekta ko na lang yung potentiometer niya. Yan. Tatlo naman yan guys, ayan oh. So yan nga yung potentiometer niya. Yung kaya, ito yung guys, sa volume ito. Ito yung master volume dito sa Bluetooth speaker na yan. Nirekta ko na lang ano. Tapos yung dalawang, uh, ito, itong linya na to, para to sa ilaw. Ito to sa ilaw, ayan oh. Dito sa ilaw yan, sa ilaw. Tapos itong tatlo na yan ay para sa potentiometer. Yan. Na-repair na ito. Na-repair na. Kasi may mga kutkot na yun. Yan. Ang ginagawa ko, pag mga ganito, natanggal ko yung ilaw kasi yun yung makonsumo sa battery. Eh, ang battery lang ng Bluetooth speaker, karamihan yan, isang piraso lang yan eh. Mababa pa yung ano niyan, volts. Diba? Mababa lang yan eh. Tapos ito yung susuplayan niya. Ilan ba yung board niya? Isa. Ito. Dalawa. Tatlo.
Oh. Tapos apat, oh. Apat na board yung susuplayan niya, isang battery lang. Kaya mabilis yan malubat. So para hindi masyado malubat yung, yung uh, Bluetooth speaker, tanggalin niyo yung mga ilaw na yan. Yan. Tapos ang ginawa ko guys, oh, nirekta ko na lang. Gumagana na yan guys, susubukan natin. Subukan natin na, subukan natin. Yan, so gawin natin, on lang natin. On natin, on. Yan, di ko makapa. Wait lang. Yan. O, yan, di ba? O, yan. So, yan guys. So, nakakonect na yan dito sa aking keypad. So, punta na lang tayo ng audio, o, ng files. Tapos, punta tayo sa music. Yan. Tapos, hanap tayo ng mga hindi copyrighted. Yan, dito tayo sa hindi copyrighted. Yan. Mahirap na, baka tayo makopyright. Copyright na yung mukha natin. Makopyright pa yung ating music. Ayan, lakasan natin. O, diba? O. Ito, to. Yan, sayaw na. Yan, diba? O. O, diba? So, wala na siyang ilaw. So, tingnan mo guys. Wala nang blink-blink yan. O. Wala nang blink-blink. O. Wala nang blink-blink yan. O. O. Ayan. So, nakikita nyo, wala nang mga ilaw-ilaw yan. Wala nang blink-blink yan. Tinanggal ko na eh. Sa gabal to eh. Yun ang mabilis makapagpalubat ng ano eh. Kaya kung mayroon kayong mga Bluetooth speaker dyan, tanggalin nyo yung ilaw. Kasi yun yun ang isa sa nakapagpalakas ng ano, konsumo ng battery nyo. Uh, tapos uh, wag nyo itapon, itabi nyo lang kasi magagamit nyo ito guys. Pwede nyo rin kasi itong gawing ano, uh, gawing uh, paagahan. Halimbawa, eh, gusto nyo magkaroon ng dim light sa kwarto nyo, pwede nyo rin itong i-install. Diba? Oh. So ilalagay ko ito sa kwarto para pag natutulog ako ay meron akong uh, light blue na ilaw para relax, di ba? Yan. Tapos yan, kung nakikita nyo, ayan. So yan. Dito yung blink niya guys, oh. Dito nakalagay. Yan sa butas na yan. Dito yung nakalagay, oh. Tinanggal ko na yan. So para malaman nyo na legit na gumagana na to, patugtugin natin. Nahihinaan na yan guys. Yan. Hinaan natin. Oh, di ba? Oh. Lakasan natin.
Lagi ko nakalimot, may pagkidugay.
Oh.
Hidup kapakan titik sa mga siki. Labyo ka rin mga
Yan. Yan ang problema nito guys. Kaya hindi mapatunog ng may-ari kasi ang problema nito ay ito. Yan. So hindi ko na to ginawa dito kasi ay uh, kinutkot na ng kinutkot ng nag-repair. Oh. Kinutkot na ng kinutkot. Yan. Tapos may sunog. Ayan. Lakasan natin.
Tabi natin kakaatukan itay nilakagan Mayaon kaibini.
Ah. So ayan. So shout out again sa nagbigay ng uh, speaker na ito. Kala siguro niya sira na talaga. <laughs> Hindi niya pinapanood yung mga vlog ko kaya wala siyang kamalay-malay sa, <laughs> sa mga gamit niya na naayos. <laughs> So wala siyang kamalay-malay sa mga video na ina-upload ko. Yung mga gamit niya na binibigay sa akin, eh, halos karamihan sa kanya ay siguro niya, sabi siguro sira na. Pero makita niya naman, ayan o, gumagana. <laughs> So ayan guys, so uh, sit up na natin, sit up natin. Ayan, so nakabit ko na mga loads. Ayan. O ayan, so nakabit na natin. Dito yan na guys, oh. Ayan oh. Uh, ha? See? O ayan. Kita nyo, wala nang ilaw. Sa gabal yan eh. Mabilis yan sa battery eh. Kaya tinatanggal ko yan. Halos lahat ata ng mga Bluetooth speaker na nagpagawa sa akin dito ay suggest ko sa kanila na tanggalan ng ilaw kasi yun ang isa sa mabilis makapagpalubat. Yan. Okay. Yan, diba? Oh. Yan. Oh. Okay. Subukan nga natin. Subukan nga natin. Subukan natin. Uh, play natin. Play. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Okay.
Ilusukan sa namok, Purgas man umanga sudlot, labi na kung mga tagnot, madutan ka na singgapaw, umaw man umanga pagaw,
Oh. Diba? Oh. Ah, daming kalat oh. See? Oh, diba? Oh. Hmm.
kakayaw pagpudni,
Ah, dual speaker to guys, dual. So yung isa hindi ko pa nakabit. Oh, ayan. Kasi siyempre for uh, one lang naman, uh, for tester lang naman. So para may marinig lang tayo na nagsa-sounds habang ginaga- ginagawa natin to. Ayan.
anak ko sira si kabul nga.
Ayan. Oh. Diba? Kita nyo guys. Eh, iniisip kasi nila na patapon na itong speaker na ito. Hindi nila alam na madali lang gawin tong mga to. Yung mga ganitong Bluetooth speaker, tinatapon nila kasi yun nga, sabi nila pagkaka alam nila ay disposable. Hindi disposable to guys. Ang daming pisa nito.
Ah, ang daming pyesa nito. Sa online shop nga lang, sa mga Lazada, daming pyesa nito eh. Oh.
Ayaw pagpudngi, labi na kung nakatun ini nga.
Oh, ayan. Ito guys, itong pyesa na to ay nabili ko lang sa Lazada. Limang piraso ito. Yung isa niya, nakabit ko na sa amplifier, yung pang heavy duty na amplifier kasi nasira din yung volume nun. Pinalitan ko rin. Ngayon, ito yun guys oh. Yung nabibili sa Lazada. Marami, marami yan eh. Limang piraso yan eh. Nasa isang daan lang. Isang daan lang, limang piraso na. So, nagkakahalaga siya ng mga twenty ang isa. O, ayan oh. Yung may stock pa ko dito. O, di ba? O, kung may magpaayos pa, hindi mayroon pa tayo ipapalit. Meron din akong, uh, meron din tayong capacitor. O, di ba? O, nakatabi yan. Yan. Saka sa ilalim niyan guys, ng lamisa na to ay puro pyesa yan. Pero hindi po ako nag-aayos. Tumutulong lang ako sa mga gustong magpagawa. Bayaran nila ako, okay lang. Pag hindi, hindi okay yan. Hindi pwede yan. Hindi nila ako bayaran. Charot. <laughs> Ayan. Uh, hindi pwede sa kanila, mabayaran nila ako. Pero ako kasi hindi, hindi na ako nagagawa nito guys. Kumbaga parang libangan ko na lang ito. Pag mayroon akong uh, uh, time at mayroon akong free time at wala akong uh, masahe, wala akong uh, therapy, ay ito. Kasi ito po ang dati kong trabaho. Isa po akong electrician at mayroon din po akong knowledge for the electronics. Yan. Kaya naiintindihan po natin, naiintindihan natin at nauunawaan natin yung mga bagay-bagay kasi nga mayroon tayong mga pinanggalingang knowledge niyan. Ayan. So ayan guys, uh, full setup na ito. So ito nga pala yung ano, yung kanyang uh, ayan. So kapit na natin. Ayan. Teka lang ba? Paano ba ito? Ganyan. Yan ba no? Ganyan yan. Pwede na yan, kahit ano dyan. Basta may lagay lang yan. Dami arte pa niyan. Hindi natin konti. Yun, tumunog na. Yun. Hmm. Hmm. Ayan, oh. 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 Ah, ayos, no? Oh. Hmm, dami ko mga tornilyo nakatabi guys, oh. Oh. Pag mga nagkakakalkal ako ng mga bluetooth speaker, tinatabi ko yung mga tornilyo. Tsaka may mga washer siya, ayan. So, ito, ito naman sa mga malalaking electric pan, mga standard. Yan, sa mga malaking electric pan yan. Yan, kinukuha ko talaga yan kasi ginagamit ko yan. O, diba? So, ayan, ayos na. Oh, diba? Oh.
Piniikyot pagkamanga.
Yun oh. Oh. Okay. Yan, maraming salamat sa panonood nyo. Ah, uh, okay. Thank you.